Patay ang suspect na pinaniniwalaang serial killer ng Cagayan de Oro City matapos manlaban sa mga umarestong pulis Sabado ng umaga. Nauwi sa palitan ng mga putok ng baril ang paghahain ng warrant of arrest sa isang wanted person na may kasong murder ng Cagayan de Oro City P N P na nagresulta sa pagkakasawi ng suspect sa Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Captain Abdul Kahar Bakarat Armama, officer in charge ng Cagayan de Oro City Police Station two, ang suspect na si Alias Malot, twenty-seven anyos at residente ng Camaman-an, Cagayan de Oro City. Bandang alas singko diyes ng umaga nang hiyain ng mga tauhan ng Cagayan de Oro City Police Station two Cogon ang warrant of arrest kay alias Malot nang bigla na lamang bumunot ang suspect ng baril at pinaputukan ng mga operatiba kasabay ng pagtangkang pagtakas. Habang patakas ang suspect sa mga pulis ay nakipagpalitan pa ito ng putok dahilan para gumanti ng putok ang kapulisan na nagresulta para tamaan ng bala ang suspect. Agad namang narespondihan ng Oro Rescue para sa medical na atensyon ng suspect, ngunit idineklarang wala ng buhay kalaunan. Narecover sa pinangyarihan ng operasyon ng isang caliber forty-five pistol at anim na bala ng caliber forty-five. Ang suspect ay sangkot na sa sunod-sunod na pagpatay sa mga individual sa Tangkongan, Piningkitan, Barangay Camaman-an sa lungsod ng Cagayan de Oro City.
Itong kan ma'am no, kay nagserve man gyud tag kuan warrant sa iyaha dito. So mao lagi ma'am nga kuan ni sukol siya ni kuan man gyud siya ma'am. Ni sukol siya sa mga atong mga tropa. So mao to siya ma'am nga nakakuan siya ma'am og kuan kanang firefight ma'am. So isa na siya ma'am sa dako gyapon nga ga kuan ma'am gahatag og drugs diha sa kuan ma'am sa diha sa barangay Camaman sa kuan sa Tangkungan. Namo po tay na receive ma'am pod nga information ma'am no nga mo adto siya dito sa may kuan ma'am sa may seven eleven dito sa Nazareth. So ato gini siyang gikuan ma'am kay iserve gyud nato ang warrant sa iya ma'am. Ah, pag at, ato tatong duolon man siya og kuan ma'am kanang dagan dayon ni ah, dagan dayon siya ma'am, dayon pagdagan niya ma'am nagbunot na siya siyang armas niya ma'am, dayon nagpabuto na din siya ma'am. Yang yang kuan ma'am while nga gadagan siya uh, wala man pod ma'am, uh, uh, by the glory of God ma'am pod no. So so na kuan man pod nato nga walay incident man pod nga kuan ma'am, walay nadamay man pod ug pati pod sa atong mga operating team ma'am.
Pinuri naman ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Junior, Regional Director ng Police Regional Office ten sa pinakitang katapangan ng mga tauhan ng Cagayan de Oro City P N P. Ang pagsugpo ng krimen ay prioridad ng gobyerno ni President Bongbong Marcos sa pangunguna ng bagong hepe ng P N P Police General Marbil dahil sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka. Mula dito sa Camp Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.